Bili tayo dito ng banana cue mga kanoypi sa kapalamig. Gutom na daw si Maning eh. Nakin niya Maning. Banana cue. Ngayon mahal ka na. What's up mga Kanoypi? Nagbabalik na naman si Kanoypi for another video. At ngayon pupunta na naman tayo ng bayan. At mamamalengke daw si Missus Ako naman bibili ng pagkain ng manok. Yung manok kong Rhode Island Red na sisiw. Kasi naubos na yung pagkain nila mga kanoypi. Last na yung pinakain ko kaninang tanghali. At may another blessing na naman na dumating sa atin. May isang vlogger na nagpadala ng pera para pang-ayuda daw natin mga kanoypi. Bumili siya ng ano, bumili siya ng tatlong sako na bigas. Tapos ipapayuda daw natin mga kanoypi sa mga kapitbahay at mga kapatid ko. Yun yung sabi niya sa akin. At yun din yung gagawin natin syempre. At kukunin natin ngayon yung pera para bukas i-prepare na natin yung ano, yung pagre-repack ng ano, ipapaayuda natin ng bigas. Mamaya bibili ako ng plastic, tapos yung ano, tapos hihiram tayo ng timbangan syempre. Pero bukas na yon mga kanoypi, nahiram tayo ng timbangan. Mamaya bibili lang ako ng plastic para may paglagyan ng bigas. Kasi three kilos na naman yung ano, yung ipapaayuda nating bigas sa mga kapitbahay at kapatid ko. Yun naman kasi sabi ni Sir Erick Vlog. Yan yung YouTube channel niya mga kanoypi. Ito yung YouTube channel niya ni Sir Erick Vlog. At sana pakisuportahan din yung kanyang YouTube channel kasi nag-uumpisa lang, nag-uumpisa pa lang siya na mag-vlog. At sana suportahan natin yung YouTube channel niya. At napakabuti mo sir. So may makakasama tayo mga kanoypi. Kasama natin si Missus Kanoypi at si Maneng. At bibili din daw siya ng pagkain ng hamster niya. So anong gagawin mo sa bayan?
Papalengke.
Papalengke ng tinda. At ikaw?
Bibili ng pagkain ng hamster mga kanoypi.
So samahan nyo na naman kami. At simpleng vlog lang to mga kanoypi. <laughs> At si Mia, iiwan na naman natin kay Mang Bong mamaya.
Sa susunod, bibigyan din natin ng ayuda yon si Mang Bong. At napakabait kasing dancing mechanic yun eh. Diba? So, nandito na naman si Mia mga kanoypi. Ayan. Para makita nyo. Ayan. Kaninang umaga lang na nilinisan ko yun. Pinunasan ko lang. Pwede na, malinis na yan. Punta na tayo.
Don't wanna sleep in, cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'll tie up my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the back bed, I'll show you what happens. Pass me the mic and I'll show you with action. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this
Ayan, mga kanoypi. Ayan. At maglalakad na kami papunta doon sa palengke. Magsusot muna ako ng mask. May face mask tayo dito. Tara na, tara na. Bali, kukunin ko muna yung pera. At mamaya pagkatapos, bibili kami ng pagkain ng manok saka pagkain ng hamster ni Maning. So si Missus pupunta na doon sa may public market at bibili ng paninda niya.
Bili pa ako ng itlog.
Itlog. So mga kanoypi, nakuha ko na yung pera. At ito na yung pambili natin ng bigas. At bibili na lang kami ni Maning ng pagkain ni ng pusa at yung hamster niya.
Hamster.
So tara mga kanoypi. Dito na lang tayo sa plaza bibili. Ang daming tao kasi bukas pasukan na. Ano no?
Let's go, let's go!
Dua kilo. Dua kilo. Dua, dua. Adalusi yo.
Yung may sa kilo ano.
Dito po.
Oo. Natin boss, pakinuman mo lang atoy.
Paginuman, wait.
Ano yung tayo boss?
Yeah. Sorry, sorry. Isa-isa lang. Ah, sige sir, go ahead.
Magkano yung niya?
one sixty-five po. Automatic, ano yan, muffler.
Sige yan.
Isa.
Oo, isa. Bale, bumili pa tayo ng tubigan ng manok na malalaki mga kanoypi.
Ano gusto mo pa balsa? Balsa?
At nandito na rin yung pagkain ng hamster ni Maning.
Hindi, isang pagkasa sa akin. Pag-tuloy ko gano'n yan, kalimutan ko na sir. Magkano ganyan? Isang kaban, sir? Hindi, yung ano, twenty-five? Bali, twenty-seven.
Ito na mga kanoypi yung nabili nating tubigan ng manok. Ayos na. Tara. Bibili pala tayo ng ano mga kanoypi ng plastic. Gagamitin sa bigas. Dito tayo bibili. Dito mga kanoypi. Yung ginamit nating pang plastic. Oh, timan na eh. Ano may sakto yan?
twenty-five isa.
Sige, talo. Mabalik pang talo kilo tayo.
Ay, wala nga boss. Talo lang boss.
Ano mamin? Ito na mga kanoypi. Nakabili na tayo. At bili na lang tayo ng merienda. Tara. Bili tayo dito ng banana cue mga kanoypi sa kapalamig. Gutom na daw si Maning eh. Yan kanya Maning.
Banana
Hindi, mala ka na. Wala ka na. Mala ka duwa. Ning.
Eh, andun pala si Bijnak.
Sige, pa-plastic mo. Hmm.
Ate, isa pa. Andun pa, nandoon. Apat sila doon.
Mala ka talon.
Bakit? Ilan na ba yan? Si ano, Kalbo ate, so kasi kay
Papalamig ate. Dalawa.
Alin dyan?
Dito sa akin.
Diyan na din tayo.
Ay, asan yung sa akin?
Ito mo man oh. Lalaki no.
Kwarenta nga tarong na, kwarenta, kwarenta, kwarenta.
Ha? Thank you.
So, merienda muna tayo mga kanoypi. Nandito na tayo kay Mia. At antay na lang namin dito si Missus At nag-grocery pa kasi doon sa R C S eh. Medyo matatagalan yon. Bumili na rin ako ng ulam namin mamaya, tinapa. Masarap yun ah. Ano yung tinapa yun? Yan o, magme-merienda na oh.
Tikman natin mga kanoypi. Ang sarap!
<laughs> Shout out kay Rinyan, hindi sumama. Ayan, merienda tayo mga kanoypi. Banana Q. Ang sarap. Mainit pa. Grabe no. Ganito lang, simpleng buhay lang tayo dito sa Pilipinas. At kahit pa paano, nasubukan ko naman na na ano, na maging O F W. Pwede na yon. Balik. Balik buhay Pilipinas na tayo. Sarap mga kanoypi. Sarap ba, Maneng?
Sarap.
Masarap. Merienda tayo ng banana Q. At palamig. Pauwi na tayo mga kanoypi. At tara. <laughs> Nandito na tayo sa bahay mga kanoypi. Susubukan natin sa manok ko yung binili kong ano, inuman nila. Kung maganda talaga yon. Ano rin yan?
Ayan, ito na yung pagkain ng manok ko mga kanoypi. Integra one thousand. At lalagay na natin dito sa lagayan. Yung maliliit na manok ko yan, yung sisiw. Papakita ko sa inyo kung gaano na sila kalalaki mga kanoypi. Ayos ko lang to. At papakainin natin sila. Ayan. Bale, nandito para mainitan sila. Kasi nakapatay yung ano, yung ilaw. Ayan, sobrang lalaki na nila oh. At ang liliksi nila mga kanoypi, ano. Oh. Ang gaganda ano. Ang liliksi nila. Talagang maganda yung nabilan natin ng ano, ng sisiw. Ayan oh. Sobrang lalaki nila. Mayroon pa silang pagkain pero lalagyan na natin para mamaya hindi ko na sila lalagyan ng kwan. Kakainin nila mamayang gabi yan. Nandun din yung inuman nila na maliit. Yan na kayo, yan na kayo. Yan na kayo ah. Hugasan ko lang tong binili nating inuman mga kanoypi. Inuman to ng malalaki kong manok, yung limang piraso. Hugasan ko lang tapos ipupunta na natin doon sa may kulungan doon mga kanoypi. Bali, ito na mga kanoypi yung inuman ng manok ko na malalaki. Nilagyan natin ng Vetracin para may vitamin sila. At takpan na natin. So, punta na tayo doon sa kulungan ng manok ko. Lalagyan natin ng inumin saka pagkain. Maputik dito. Ayan oh. May inuman sila dito mga kanoypi pero ano, natutuyuan ng tubig kaya pangit yung ganito. Ayan oh. May tubig pa dito sa loob niya kaso diyan sa inuman wala na. At naubusan na rin sila ng pagkain, no. Ayan, ang lalaki na nila. Siguro mga next month mangingitlog na rin yan mga yan. Palitan na natin to mga kanoypi.
Ilagay na natin yung pagkain ng mga manok. Ayos naman na yung inuman nila. Oh. Ang ganda talaga. Mag-order sana ako sa Shopee o kaya sa Lazada. Buti na lang may nakita tayo dyan sa bayan na ganyang style. At parehas lang din yung presyo niya. Mas mahal pa nga sa online kasi magbabayad ka pa ng shipping niya. Diyan sa bayan, wala na eh. Diba? Ayos na. Ganda talaga oh. Lalaki na ng manok ko. Naging itim na yung pula eh. Hmm. Sana nga hindi na umulan para ano, matuloy na natin yung ano, pagpapagawa dito sa kanilang kulungan. Maputik talaga dito, tignan nyo. <coughs> Dito kasi yung daanan ng tubig papunta dun sa bukid mga kanoypi. Kaya kailangan nating tabunan pa to, itong pwesto ng kulungan ng manok ko. Tatabunan natin dito. At siguro pwede na yung isang load na ano, na buho-buhangin. Tapos may mga bato-bato. Tapos kailangan pa natin ng hollow blocks dito sa gilid. Lalagyan natin. Unti-unti lang mga, mga kanoypi. Ba? Takpan na natin to. Ayan, balik na tayo sa bahay. Igagarahe ko muna si Mia mga kanoypi kasi umaambon na naman. At wala naman na akong pupuntahan para mailagay na yung tolda na cover niya. Dito muna kayo, no? So, yan mga kanoypi. At magluluto tayo, magpiprito tayo ngayon ng binili natin kaninang tinapa. At ito yon mga kanoypi. Ayan o. Tinapang bilog. Ayan. Kitang-kita nyo naman yung ulam namin ngayon.
Masarap na naman ang kain yan. At umuulan mga kanoypi. Kaya malakas yung boses natin ngayon. So tayo yung may kuta ngayon na magluto. At magpiprito na tayo. At ito yung ulam natin ngayon na masarap na tinapa. Kayo mga kanoypi, ano yung ulam nyo panggabihan? Kami ganyan lang. Tinapa-tinapa lang. Pero masarap to. Ito yung wala sa ibang bansa. Mayroon man pero hindi siya gaanong kasarap kasi mas masarap pa rin yung timpla ng Pilipino, di ba? Ayan mga kanoypi, yung tinapa nating ulam. Ayan, prito na. Kunting prito lang yan kasi naluto na rin yan mga kanoypi. Bale yung ginagawa nila yan, uh, nilulubog nila sa mainit na tubig yung kumukulo na may asin. Kaya pag ipiprito natin, kunti lang. Saglitan lang yan. Masarap to. Tinapa. Ito yung favorite na favorite ko eh. Yung mga bilugan na tinapa. Tapos na tayong nagprito mga kanoypi. Ito na yung tinapa. Ayan. Tapos na. Masarap na naman ang ulam ni Kanoypi ngayon, di ba? Kain na tayo mga kanoypi. At magulam tayo ng tinapa. Mas magandang kumain ng ganito yung nakakamay. Diba rin yan? Tapos sausaw natin sa suka. Yan o, suka. Lima. Nagimas mga kanoypi. Sasa rin yan o. How? Ayan. Mas masarap na kakamay nito. Mm-hmm. The best mga kanoypi. Bale, tapos na kaming kumain mga kanoypi. At dito ko muna tatapusin yung video vlog. At bukas na lang yung shoutout natin. Kasi hindi ako nakapag-reply kaninang umaga. At maraming maraming salamat sa inyong lahat ng mga solid kanoypi na laging nanonood sa mga vlog ko dito sa bansang Pilipinas at sa mga hindi nag-skip ng ads. Thank you, thank you so much sa inyong suporta sa aking YouTube channel na NOYPI VLOG. At Stay safe lagi mga kanoypi. I love you all and kita-kita tayo bukas. Peace out.